Yung maliliit. Sa premyo, doon sa
Ay, nagtitinda ulit kami ni Ate Sana. Ay, dinumog yung ano, oh. Fiesta po dito kasi ngayon eh. Punta tayo. Dinudumog ng mga bata yung tinda ni tatay.
Ba't green? Oh, sabi ko siya.
Ay, ganoon. May ganoon. Oops!
Diba?
Ay, ang galing! Ay, wala. Walang nanalo.
Okay lang,
<laughs> Akala ko nanalo. Wala pala.
Yan, yan, oh. Oh, taya, taya. Taya, taya ka. Taya ka.
Taya, taya!
Ay, sa ano mo? Sa yellow, sa yellow, bilisan mo.
25. 25.
Rainbow, rainbow. Tigpipiso.
Bolsing! Hindi ikaw.
Uy, taya ka, tigpipiso. Pwede tigpipiso yun, tay? Ay, dos, dos, dos.
Ah, dos. Ang saya.
Bilis, bilis, bilis. Wala na bubo.
Daming tinda ni tatay, oh.
Bilis, bilis, bilis. Sa yellow mo.
Bumili ako ng ganito kay Raisin eh.
Yan. Para, ay, puta, ito yung manok.
Eto, eto. Eto.
Sayang, sorry, sorry, sorry. Ay, pahinga doon. Di wow, ako ba na?
Kapatid, ang sarap magtaya.
Sabi ng tayo, sabi ng bata, tingin sa tatay, tingnan mo yung bata.
Sa'yo. Balak na ba mo?
Hingi pera. Taya ka, tataya ako.
Sige. Sige.
Kapatid, tingnan mo, oh.
Tayo, hilahin mo.
Dos-dos lang.
Bilis, bilis, bilis.
Ikaw yan!
Magkakapera siyempre.
Tataya ka pa!
Oh, bilis, bilis.
Uy,
Oy,
Ganda ng bola.
tataya si tatay!
si tatay, si tatay.
Pwedeng ganyan, 50.
Ano, 20 yan, tay?
Oo, 60 ka mo.
Sa puti?
Ewan ko lang yung mga ganyan, ah.
20 daw po.
Ayun kay Raisin, yung binili ko yung dolphin.
Sa akin tayo. Yan! Oh, yan.
Saglit, saglit.
Maganda lapag.
Red, orange. Orange, ay wala.
Sa pula si tatay.
Ay, wala.
Sa blue, sa blue, sa blue kayo, sa blue. Yo!
Ano, takbo tayo. Bilis!
Wala pa yun ta!
<laughs> Manonood kami ng parada, sabi ko sa inyo, di ba? Ano dito, fiesta. Andi dito kami ngayon sa court. <laughs> Si Duday nagtatago. Andiyan dyan na, malapit na. Oh, tara na, halika na. Bilisan mo, halika na, bilisan mo. <laughs> Pasaway.
Sasama ko din po kayo sa parada. Papakita ko po sa inyo. Nanood po kami ni Ate Sana, pamangkin ko tsaka ng apo niya. Saglit na saglit lang po, papakita ko sa inyo yung parada. Hindi na po natin pahahabain. So ayan, naglalakad-lakad na ako. Papunta doon. Si Ate Sana susunod na lang daw. Ayun, doon sa dulo na yon, doon mag-i-start yung parada. Tapos inabangan na lang namin dito. Ayan, pamangkin ko yan, yung dumaan na yan. Naka-t-shirt na black. Ayan si Ate Sana, ako. Nag-aabang dyan sa parada. Ayun, malapit na po yung parada. Ang gaganda po talaga nila sobra. Pero papakita ko lang po sa inyo saglit. Malapit na ang parada, umpisa na talaga.
Grabe bongga, ang ganda ng mga bata, ang cute nila. Sabi na po ni Ate Sana, gusto niya raw din yan. Sasali din siya next year. Ito naman po yung sumunod, mga dalaga naman. Mahaba po yan eh, pero iksiin ko na lang po itong aking video.
Tapos na ang fiesta. Tapos na ang parada. Ang bilis na tapos. Di ba kapatid?
Tapos na.
Ang bilis.
Susunod si Maxine
Susunod ang baby naman namin paparada doon na Angel.
Si daw niya gusto
Gusto mo yan? Yon. Gusto niya daw sa susunod. Mamaya may party dito. Mga bata, mga naglalaro. Ayan, nagpe-prepare sila para sa party. Pero mamaya uwi na ako kasi madilim na eh. Ayan o, madilim na. Hindi ko na makikita yung party mamaya. Meron silang malaking stereo. Kapatid, mamaya sayawan. Oo.
Bigay ni Kap yan.
Enjoy yung mga bata, oh. Ano yan? Sayawan mamaya?
Open yan.
Oo, ayos.
Sinabi na kagabi yan.
Oo.
Nag-start na patugtugin yung stereo nilang malaki. O karaoke, o whatever. Tapos, ayan, yung magpailaw, pinaano na rin nila, pinailaw na rin nila. Naku, panigurado ang saya dyan. Kaso wala eh. Hindi ko po nakita talaga yan kasi umuwi na rin kagad ako. Pagod much ang lola niyo. Daming trabaho kanina. Bago nga pala nag-start yan, kanina, bandang hapon yan, umulan ng sobra. Maulan na talaga ng sobra. Kaya walang ganong ilaw dyan nung umpisa. Nung una, namatay, tapos ayan, nag-ano rin naman. Bumalik rin kagad yung ilaw. Naku, enjoy na enjoy. Sobrang enjoy ang kapatid ko dyan. Ayun o, meron na nag-umpisang sumasayaw si kuya. Hindi ko alam pangalan nun eh. Basta kapitbahay ng kapatid ko. Nakakatuwa kamo that time na yan. Kasi ano, sobrang saya ng mga bata. Nag-enjoy talaga sila mula umaga, may mga palaro. Alam mo yon, kahit anong palaro, may kalamansi, may straw. Sobrang happy talaga nila kanina. Ayan o, parating na, parami na rin yung mga tao. Mga nasa bahay na ayaw lumabas. <laughs> Pero ayan, sabi nung kapatid ko na ikwento niya, nung gabi na raw ng sobrang, ang dami ng tao nagpuntahan dyan. Nagparty-party. Sponsor siguro ni Kap. <laughs> Yung lugar na yan, yung subdivision na yan, o yung village na yan, dyan nakatira mga nanay ko, mga kapatid ko, yan mga ate ko.
Diyan sila nag stay. Ako naman nandito sa kabila. Sa kabilang subdivision naman ako. Sa lahat ng gusto mag-party-party, tara, labas na ng bahay. Ayan, maraming salamat po sa panonood.